Ang kaalaman ng matriarka. Bawat kawan ay pinamumunuan ng isang matriarka, isang matandang babaeng elepante na may pinakamahabang alaala. Sa kanyang isip nakatala ang mga ilog na hindi nakikita sa mapa, ang mga daang nalimutan na ng ibang hayop. Kapag dumating ang tagtuyot, siya ang nag-aakay sa lahat. Minsan, daan-daang kilometro ang kanilang nilalakad, ngunit sa dulo, laging may tubig. Ang kanyang kaalaman ay hindi nakasulat sa papel, kundi sa ugat ng karanasan. At kapag siya ay namatay, ang kaalamang iyon ay mawawala. Maliban kung maipapasa niya ito bago siya lumisan. Kaya mahalaga ang bawat turo, bawat tawag, bawat hakbang. Dahil sa mundong walang paaralan, ang buhay mismo ang guro. Ang panganib ng pag-unlad: habang lumalaki ang mga lungsod sa Africa, lumiliit ang tahanan ng mga elepante. Ang dating mga daanan ng kanilang migrasyon ay napapalitan ng kalsada, tren at mga bakod. At kapag tumawid sila, madalas ay trahedya ang dulo. Isang gabi, isang elepanteng lalaki ang pumasok sa taniman ng mais. Ginutom siya, uhaw, at hindi alam na pagmamay-ari iyon ng tao, pinaputukan siya. Kinabukasan, natagpuang patay sa tabi ng mga pananim na hindi niya maintindihan. Ganito ang bagong digmaan, hindi laban sa leon, kundi laban sa pag-unlad na walang pakiramdam. Ngunit may mga lugar na natuto. Ang Botswana, Kenya at Tanzania ay nagsimula ng mga programa upang bigyang espasyo ang mga elepante, turuan ang mga lokal na komunidad at ipakita na ang kalikasan ay kayamanan, hindi kalaban. Sa halip na baril, ginamit nila ang turismo. At doon, nakita ng mundo na mas mahalaga ang isang buhay na elepante kaysa sa patay na pangil. Ang ugnayan sa tao: matagal nang magkasama ang tao at elepante. Sa mga alamat ng Afrika, tinuturing silang mga espiritu ng kagubatan, mga nilalang na may karunungan ng ninuno. Sa ilang kultura, sinasamba silang simbolo ng kapayapaan at lakas. At sa modernong panahon, ginagamit ang kanilang imahe sa mga pambansang sagisag, pera at mga aklat ng kabataan. Ngunit higit pa sa simbolo, paalala sila na ang tunay na karunungan ay hindi galing sa salita, kundi sa pakikinig. Dahil ang elepante, kahit walang wika ng tao, ay marunong makiramay, makipagkaibigan, at magmahal. Sa bawat tingin nila sa isa't isa, sa bawat pagdampi ng kanilang trunk, naroon ang diwa ng pamilya, pagkakaisa at respeto. Ang kamangha-manghang katawan. Ang katawan ng elepante ay isang obra ng kalikasan. Mayroon silang mga tainga na parang higanteng pamaypay, hindi lamang upang pakinggan ang mundo, kundi upang palamigin ang kanilang dugo sa ilalim ng mainit na araw. Ang kanilang trunk, isang kombinasyon ng ilong, kamay at puso, ay may mahigit 40,000 kalamnan. Kaya nitong bumunot ng puno, ngunit kaya ring humaplos sa isang ibon. Ang kanilang balat ay makapal ngunit sensitibo, marunong magbasa ng hangin, amoy at panginginig sa lupa mula kilometro ang layo. Nararamdaman nila ang paglapit ng ulan bago pa ito bumagsak. Naririnig nila ang pag-iyak ng ibang kawan kahit hindi nakikita. Sila ay mga tagapagdama ng mundo.
Ang bata sa gitna ng alikabok. Sa gitna ng tag-init, isang batang elepante ang ipinanganak. Maliit, nanginginig, at agad sinasalubong ng kawan. Hinahaplos siya ng mga trunk, pinapainom ng gatas ng ina, at pinoprotektahan sa paligid. Sa unang araw pa lamang, alam niya, hindi siya nag-iisa. Lumalaki siya sa ilalim ng mga bituin ng Africa. Natuto siyang maglakad, maglaro, at makinig sa tawag ng mga matatanda. At sa paglipas ng mga taon, mararamdaman niya ang bigat ng lupa sa ilalim ng kanyang mga paa, ang parehong lupang nilakaran ng kanyang mga ninuno. Sa bawat hakbang, nagpapatuloy ang lahi, ang diwa ng kalayaan. Kapag nakikita mo ang isang elepante na lumalakad sa ilalim ng araw, parang nakikita mo ang mismong kalikasan sa paggalaw. Walang pagmamadali, walang yabang, tanging dignidad. Hindi nila kailangan ng korona dahil ang kanilang katahimikan ay sapat nang hari. At sa kanilang pag-ikot sa savana, dala nila ang aral ng libong taon, na ang kalakasan ay hindi nasusukat sa tapang, kundi sa kabaitan. Ang huling tawag ng savana, ngunit sa bawat araw, nababawasan sila. Mula milyon, ngayon ay ilang daan libo na lang. At kung hindi kikilos ang tao, baka sa susunod na henerasyon, ang mga higanteng ito ay maging alaala na lamang, ngunit may pag-asa. Sa mga reserba ng Amboseli, Kruger at Chobe, dumarami muli ang mga kawan. Ang mga batang elepante ay muling naglalaro sa ilog, at sa bawat pag-uga ng lupa, parang sinasabi ng kalikasan, "Hindi pa tapos ang kwento namin." Ang aral ng Haring Higante: ang elepanteng Aprikano ay hindi lamang hayop. Sila ay buhay na tula ng kalikasan, simbolo ng lakas na may kababaang loob, karunungang may malasakit. At kung marunong tayong makinig, maririnig natin ang kanilang mensahe. Ang lupa ay hindi atin. Tayo ay bahagi lamang nito. Kung paano tayo magpapatuloy, iyon ang magtatakda kung karapat-dapat pa tayong tawaging mga tagapag-ingat ng mundo. Sa gitna ng walang katapusang kapatagan ng Africa, kung saan ang araw ay tila walang kapaguran sa pagsikat at paglubog, may mga nilalang na tila sumasalamin sa mismong kalikasan. Malalaki, marangal, tahimik, ngunit makapangyarihan. Sila ang mga elepanteng Aprikano, ang mga tunay na hari ng savana. Hindi sila mga halimaw, hindi sila mga hayop lamang. Sila ang mga tagapag-ingat ng lupang matagal nang umiikot bago pa man isinulat ng tao ang kasaysayan. Ang simula ng hinga, ang araw ay sumisilip sa ibabaw ng Serengeti. Ang hamog ay bumabalot pa sa damuhan, habang ang mga anino ng mga akasya ay kumikilos sa ihip ng hangin. Mula sa di kalayuan, isang mabagal ngunit matatag na yabag ang maririnig. Isa, dalawa, tatlo, hanggang sa ang lupa ay umuuga. At doon lilitaw ang isang kawan ng mga elepante. Ang kanilang balat ay tila alabok ng daigdig mismo. Ang bawat tupi, bawat marka ay kwento ng taon ng tagtuyot at ulan, ng panganib at tagumpay. Sa unahan, ang matriarka, ang pinakamatandang babaeng elepante, ang pinuno ng kawan. Sa kanyang alaala, nakaukit ang daan patungo sa tubig, sa mga punong nagbibigay lilim, sa mga ligtas na daan ng buhay. Sa ilalim ng araw, lumalakad siya, tangan ang karunungang ipinasa sa kanya ng kanyang ina at ng ina ng kanyang ina. Isang lahing hindi nagsusulat, ngunit laging nakakaalala.
Ang puso ng kawan ng buhay ng elepante ay umiikot sa kawan, isang pamilyang mas matatag pa sa anumang samahan sa savana. Dito, walang nag-iisa. Ang mga kabataan ay tinuturuan kung saan makakahanap ng pagkain, kung paano umiwas sa leon, at kung kailan ligtas tumawid sa ilog na puno ng buwaya. Kapag may panganib, hindi sila nagtatakbuhan. Sila ay nagkakaisa. Isang gabi, isang leon ang nagtangkang lapitan ng isang batang elepante. Tahimik ang lahat, maliban sa pagaspas ng mga damo. Ngunit sa isang iglap, bumalikwas ang buong kawan. Ang mga ina ay pumalibot sa bata at sa gitna ng alikabok, maririnig ang mga dagundong ng kanilang mga busal, isang babala sa sabana na walang hayop ang lalapit sa kanilang anak. Ang gabi ay muling bumalik sa katahimikan. Sa mundong puno ng panganib, ang kawan ang tahanan. At sa gitna ng tahanang ito, ang puso ay hindi tumitibok ng takot, kundi ng pagmamahal. Ang utak na parang tao. Maraming siyentista ang nagsasabing ang elepante ay may isa sa mga pinakamatalinong utak sa mundo. Kasing bigat ito ng 4 na kilo, mas mabigat kaysa sa utak ng karamihan sa hayop. Ngunit higit sa bigat, ang mahalaga ay ang nilalaman: emosyon, alaala, at empatiya. Isang beses, nakita ng mga mananaliksik ang isang elepante na huminto sa tabi ng isang kalansay. Tahimik siyang lumapit, dahan-dahang hinawakan ng kanyang trunk ang mga buto, parang may kinakausap. Minsan ay hinipan pa niya ang mga ito, parang nag-aalay ng hangin ng paggunita. Ang buto ay mula sa isang matandang elepanteng namatay taon na ang nakalipas, ngunit naaalala pa rin siya. Sinasabing kapag namatayan ang isang elepante, nagluluksa siya. Lumuluha, tumitigil sa pagkain, at minsan ay tumatambay sa lugar ng kamatayan ng ilang araw. Tulad ng tao, marunong silang magmahal at mawalan. Ang tubig at buhay. Ang tubig ay buhay sa Africa. At ang elepante, ang pinakamahalagang tagapaghukay nito. Sa tuwing tagtuyot, ang ilog ay natutuyo, ang lupa ay nagiging bato. Ngunit sa tulong ng kanilang lakas at alaala, naghuhukay sila sa tuyong ilog hanggang lumitaw ang malamig na tubig sa ilalim. Hindi lamang sila ang umiinom, pati mga zebra, antelope, giraffe, at maging mga leon. Ang isang elepante sa bawat hakbang ay nagiging dahilan ng pag-ikot ng ekosistema. Sa pagyapak nila, nabubungkal ang lupa. Sa pagkain nila ng prutas, kumakalat ang binhi. Sa paglalakad nila, lumilikha sila ng daan, daang sinusundan ng mga hayop at kalaunan ng mga tao. Sila ang mga inhenyero ng kalikasan, ang sigaw ng mga pangil, ngunit sa likod ng karangyaan ng kanilang lakas ay isang trahedya. Ang kanilang pangil, ang ginto ng kalikasan, ay naging sumpa. Noong unang panahon, ang garing ay tanda ng kayamanan. Ginawang piano keys, estatwa, alahas. Hanggang sa nagsimula ang walang habas na panghuhuli. Bawat taon, libo-libong elepante ang pinapatay, hindi dahil sa pagkain, kundi dahil sa luho ng tao. Isipin, isang buhay na nilalang, pinutukan, pinugutan, iniwan sa disyerto. Ang mga anak nito, naligaw, umiiyak, hinahanap ang ina na hindi na babalik. Sa bawat pangil na binebenta, may kaluluwang nawawala sa savana. Ngunit kahit sa gitna ng trahedya, may pag-asa. Dahil may mga taong lumalaban, mga tagapangalaga, ranger, siyentista, at lokal na komunidad. Sila ang bagong kawan, ang mga tagapagtanggol ng mga higante.